Hello! Magandang buhay mga ka-Evans! Kamusta po kayo? Ngayon po ay araw ng Sabado at ang oras natin ay alas dose twenty-five ng tanghali dito po sa Roma. Ito po ang inyong ka-Evans at muli na naman nangungumusta sa inyong lahat. Tayo po ay narito ngayon sa bahay dahil wala tayong trabaho at dahil uh, si Mister po ay may trabaho ngayon, tayo ngayon ang magluluto at tayo po ay magpiprito ng isda. Ano nga tawag sa isda na to? Ayan. Ayan, ayan po. Ayan, ito po yung isda na piprituhin natin para meron tayong ulam ngayong pananghalian. At nagpainit na po tayo ng mantika. Hindi ko napakita kasi alam niyo ba na minsan na akong na nabuhusan ng uh, kumukulong uh, mantika. Kasi nagpiprito ako ng turon. Pilipit pala, <laughs> hindi turon. Biglang nag, uh, nag, nag-dive yung kawali at sa hindi inaasahan ay dun sa aking paa tumapon yung mainit na mainit na mantika. Kaya, ayan po. Imaingat na po tayo ngayon na ano. Kaya, meron tayong gagamiting kawot, sandok, uh, pangbalik. At nandito po kayo sa aking maliit na kusina. Welcome po sa maliit nating kusina. Ayan. Tayo ay magpiprito ngayon ng isda. At para hindi po masyadong uh, magtulabsik ang mantika, <coughs> nubo po tayo. Lagyan natin ng papel yung tapat ng, ay, putol pala to sadya. Ayan. Lalagyan natin ng, nilagyan ko po ng papel yung tapat ng ano, ating uh, tungko para hindi masyadong magtulabsik. At buksan natin ang, ano yun? Bulaksan, buksan natin ng kaunti yung bintana para po lumabas yung uh, against the light pala. Para lumabas yung uh, usok doon siya sa bintana pumunta. Ayan. At mukhang mainit na. Sahog na natin. Ayan guys, sahog na natin ang ating isda. Ayan o, dala-dalawa na lang natin lalagay.
Ayan. <laughs> Medyo po nagkulang yung maliit yung ating kawali kaya hindi ko nalagay lahat, hindi na nagkasya. At medyo po malayo ako dahil nga takot na ako na maanuhan ng mantika na mainit. Na hanggang ngayon po ay kita pa sa aking uh, binti, sa aking paa, yung pilat na uh, nilikha nung uh, naglintog na dahil sa banli ng mainit na mantika. Ayan. Kailangan po na ano, uh, medyo uh, matagal-tagal natin siyang prituhin para mas masarap po yung medyo malutong-lutong na pag kinakain. Uh, di ba? Uh, tapos meron tayong sausawan na toyo na may lemon. Wala po kaming kalamansi, kaya lemon na lang yung lalagay natin. Uh, ayan. At kasalukuyan pong piniprito natin ngayon at hindi ko pa nababalik kasi ano, um, mukhang hindi pa siya luto. Hindi ko pa po siya mabalik. Mukhang hindi pa luto. So, shout out muna po sa aking mga subscriber dyan na uh, hindi ako iniiwan. Maraming salamat sa inyo. At sana ay madagdagan pa ang aking mga subscriber. Isang baguhan, simpleng uh, nagbablog. Kaya sana ay huwag niyo akong iwan. <laughs> At uh, sa lahat po ng uh, may tiwala sa akin, lalo na kay Sir Astel Roma at sa kanyang Team Sako, maraming salamat sa mga nag, uh, tumulong sa akin. So yun, wala po akong masabi masyado. At siguro nga po ganito talaga pag hindi pa gaano sanay, ah, ano, humarap sa camera. Yun lang po. Sandali. Dito po, madalang kaming maka, makabili talaga ng sariwa. Mapera na lang punta kami dun sa malayo dito sa bayan, dito sa bayan ng Roma, para makakuha kami at makabili ng mas sariwang isda na talagang doon sa Porto ang tawag nila, yung kung saan po yung uh, daungan ng mga mangingisda. Pero dahil wala kaming sasakyan at malayo rin po yung biyahe mula dito sa Roma, at mahirap kasi direct po sila sa mga service nila sa mga, ano bang tawag doon, sa mga customer nila na malalaki ang kinukuha, yung nakasahod na. Kaya kami ay nag-aabang na lang sa palengke at nag, ano na sana sariwa yung mabili namin. At ayan po mga ka-Evans, paluto na ang ating pinipritong isda. At habang tayo po nagpiprito, kumakain tayo ng ano, mani. <laughs> Hahanguin na po natin ito. Ayan. Malapit na po talaga. At lalagay na natin dito sa ating plato na hinanda. Ayan. Ayaw ko rin naman po ng sobrang malutong kasi matigas ang tinik nito, yung isda na to. Ang isda po na to ay, hindi ko alam kung anong tawag sa Pilipinas. Para po siyang galunggong pero hindi. Sugiri ang tawag dito. Ayan, luto na po siya. Kailangan ko lang igahin ng konti. Konting-kunti na lang po. At maluluto na tong ulam natin. Ayan.
Ayan. Hanguin na natin itong dalawa. Ito, oh, ito siya. Ayan. Ito pa, isa. Ayan. Kasi itong tatlo, mga nasa gilid sila. Hindi pa sila masyadong, ah, hindi ko sila mabalik ng maayos. Maliit po yung kawali natin na gamit. Ayan. At medyo takot po ako na ano, baka, baka tumaob na naman yung kawali sa paa ko. Pero ano naman, konti lang mantika nito. Ayan na, mukhang hindi na ito lulutong. Ayan na mga ka-Evans, ito na ang ating pritong isda. Ayan. So ayan, hintay na lang po natin si Mister na dumating ngayong tanghalian. At eto na ang pritong isda. Sugiri po ang tawag sa kanya. Ayan. Ayan guys, tayo po ay magpapainit na ng kanin sa ating micro-ondas, sa microwave. Ayun. Ayan po ang microwave namin. At plus ito pong natirang kanin ay papainitin natin, sangag natin dito sa ating ginamit na kawali na pinagprituhan ng isda. O, di po ba masarap? Talagang parang ano, para pong ah, nasa Pilipinas. O, ayan. So, lalagay ko po yung kanin dito sa pinagprituhan kong ng isda dito sa kawali. Tapos, lulutuin natin. Parang parang ano po siya, sinangag. Yun nga lang, wala siyang, hindi ko siya nalagyan ng bawang. So, sigang natin. Yan. Pero hindi. <coughs> Oh. Di po ba? Hindi sayang yung mantika na ginamit pakapagprito ng uh, isda. Ayan. At um, baka parating na rin si Mister So, okay ang ating uh, tanghalian. Tanghalian po, ang oras po natin ay mag-aalauna na ng tanghali. Hapon na. Kasi alauna na. Di po ba pag nakalampas na ng alas dose, hapon na. Ayan. Hindi ko po nilahat yung kanin kasi baka si Mister ayaw niya ng ganitong sinangag at saka isda itong pinag-anuhan ko.
Yan. Dahan-dahan lang natin siyang lulutuin habang habang hinihintay natin si Mister, dahan-dahan lang natin siyang uh, lulutuin para ano, para naman mainit pa yung pagkain pagdating niya. Meron din po siyang sinigang na karneng baboy, ulam namin kagabi. May natira, so pinaiinit ko na rin para meron siyang sabaw kasi ako sa isda lang pwede na. Pakita ko sa inyo. Oh, ito guys, ang kanin. Oh. Dito sa kawali, sinangag ko siya. So, yun lang. At na hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. At sana ay huwag kayong magsawang manonood at uh, aking mga simple at sari-saring vlog. Sa inyong lahat, maraming salamat kay Sir Aspel Roma sa Team Sako at sa uh, Soward Family na sinusubaybayan po palagi ng aking asawa. Kahit sino sa Soward Family sinusubaybayan niya. So maraming salamat at subscribe for more. Sana ay magustuhan nyo at uh, matulungan nyo ako na madagdagan pa ang aking mga subscribers. So maraming salamat. Ito ang inyong twenty-one Evans nagsasabing I love you all at subscribe for more. God bless you.